Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog. Ngayon po ang aking gagawin ay kung paano linisin ang ano, gamit na na mantika, used oil. Kasi mahilig ang aking amo sa deep fry. Lagi kaming daming naaaksayan mantika. Ngayon gagawin ko ay lilinisin ko ang mantika. Yung bumalik yung dating kulay ng mantika. Kasi ito, itong mantika ang gagamit, ano, gagawin ko ay nakailang gamit na ito, siguro three to five na gamit na ito. Kasi lagi kaming nagdi-deep fry. Ito po yung mantika na, na ano, gamit na. Ngayon, pababalikin natin to sa dating kulay. Ayan. Ayan po. Gagamit ako ng cornstarch. Ito cornstarch to. Tapos one cup of water. Then, ayan. Gamit tayo nito. Lagyan natin ng cornstarch. Kasi madami ang kailangan. Madami din ang cornstarch na gamit natin. Mga dalawang kutsara. Tapos ihalo lang natin hanggang matunaw. Ayan. Haluin lang natin hanggang matunaw ang cornstarch. Haluin lang ng haluin, ng haluin ang cornstarch hanggang matunaw. Tapos pag tunaw na ang cornstarch, ihahalo natin ngayon ang mantikang gamit na. Ayan, tunaw na po ang cornstarch. Ngayon, ihahalo natin ang mantika. Ayan, titingnan nyo na, madumi talaga siya kasi yung mga ano, galing sa mga pinipirito. Ngayon, haluin naman natin ang haluin muna bago natin ilagay sa apoy. Pag inilagay natin to, pag pinakuluan na natin, hindi kulong-kulo ha. Dapat, at saka yung ano, ang apoy ay dapat medium lang. Hindi siya sobrang init, kaya mas, mas masusunog naman yung cornstarch. Yung tama lang.
Tapos set natin fifteen minutes. Sumobra. Okay lang yan. Tapos habang nasa apoy, kailangan haluin mo lang ng haluin. Huwag mong pakukuluin ha, yung tama lamang. Medyo ano. Ayan, kumukulo na. Basta wag lang malakas ang apoy, yung medium lang. fifteen minutes. Nag-iiba na nga ang kulay niya, oh. Patuloy lang ang halo hanggang matapos ang fifteen minutes. Huwag mong itigil ang paghahalo. Kasi masusunog naman siya. Lalo siyang mabablack kung masusunog. Kaya kailangan medium fire. Medium ano lang, fire. Ayan, tapos na po ang fifteen minutes. Tignan natin. Palalamigin muna natin to bago natin isalin sa jar. Ayan po. Ayan na po ang naging resulta ng aking ginawa. Luminis nga po. Ayan po.
Ayan. Thank you for watching. Please follow me. Follow my YouTube channel, Marry Kitchen's T V, and my Facebook page, Marilyn Bautista.